Napakarami pong tao ngayon na namumuhay ng wala pong kapayapaan. Magulo. <laughs> Magulo ang buhay, ganyan. So, naisip niyo na ba kung bakit? Pagka po binasa po natin yung sinasabi sa Bible, mamaya po isi-share ko sa inyo. Ayan ay dahil sa paglabag po doon sa katuwiran. Ano, namumuhay kasi na lihis sa kautusan ng ating Panginoon. Kaya ayan po nangyayari, magulo. Halimbawa na lang, ikaw may asawa ka, tapos syempre yung hindi pagtatapat sa asawa, pangangalo niya o pagkakabit, yan po ay magdudulot ng kaguluhan. Magdudulot ng kaguluhan, di ba? So, tingnan niyo po, kapag ang isang tao nangaliwa, isang lalaki o yung babae nangaliwa, wala na, magulo na. Ano po, magulo ang buhay. Ayaw po natin yon. No? Okay, sabi mo na, masaya ka doon sa girl, the other woman, or the other man. Pero wala yun, walang kapayapaan dito sa puso yon. Ano po? Kaya mas maganda na sumunod po tayo sa kung ano pinag-uutos ng Diyos sa kanyang mga salita. Sabi nga po dito sa Isaiah 32:17, sabi niya ganon, ang bunga ng katuwiran ay kapayapaan. Ano? At ito'y nagdudulot ng katahimikan at pagtitiwala magpakailanman. Nawa po ay patuloy tayong sumunod sa sinasabi ng Lord kasi siya naman ang gumawa sa atin at siya ang nakakaalam ng pinakamabuti sa atin. Ayun po. Amen po ba? So ito po ngayon si Lola Madam nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. Bye-bye!